Hi guys, for today's video is Mamilo ang Tambay Princess ng Butuan. <laughs> Bitaw. Mamilo ko guys kay murag wala na ko kasabot ani nga nuog. Murag kung gubot man gani atong kinabuhi, mas gubot pa gid ni siya. O M G. So bitaw guys, gubot bitaw gid kay siya oy. Then naluoy na ko sa mga nuog kay kanang kuan bitaw, wa na siya na arrange, then wa na siya na mao. Mura na siya kanang mga issue karon ba nga grabe na kayo ang mga kuan, mga issue karon ug daghan na say mga tawo nga mga judgmental bitaw. Then mao na siya, kung gubot man gani ang atong kinabuhi, normal na na siya. Then life must go on. Kay kabalo mo, tao is magkamali man gyud. Like kanang kang issue ni Maris karon nga kanang matawag gihapon siyang tanga or tanga or unsa tawag ana, kanang biktima lang gid pod siya. Then mas luoy man gid ang babae kung mao bitaw ma-involved sa cheat kay daghan na kaayo'y lain nga ikaistorya sa imo, then murag mas hugaw, ikaw ang pinakahugaw nga tao sa kalibutan kung mag kung ang babae jud ang magkamali. Then ang lalaki is easy lang, easy lang mangayo og sorry. Then.
Din murag dili kay sila ma-judge kay mao lagi kay lalaki. Lalaki man daw, normal lang daw na sa ila din kung ang babae man gyud ang mag-cheat kay mas luoy gyud ang mga babae. Mao nang dili na lang gyud siguro mag-cheat kung maka-cheat man kaisa lang kay para <laughs> naa pod kay makuha ang base nga dili gyud ay lalim nga nga i-judge ka sa ubang tawo nga wala pud kahibal wala ka kahibalo nga mas hugaw pa pud diay sa imo kay magbase ra man lagi sila sa socmed din wala pud ta kabalo sa whole story gyud pod ana nga biktima lang pud diay. So mao na, lesson learned na gyud na mga girls nga dili basta-basta magwag-wag as of now kay ang mga lalaki nga taken.
Wow.